Dito tayo ngayon, maisog. Ang asawa ko po ay Bisaya, ang maisog daw ay matapang. Sa amin naman po, mayroon pong tawag ang matapang sa amin. Iyan po ang tinatawag nilang matubag. Kaya po ang mga kasama ko ngayon dito, ang karamihan sa leader, matubag po. Kaya pinapakilala ko po sa inyo na andito po kami. Alam po ninyo, isa pong Aeta leader, malaki po ang amin nadadanasan sa panahon na ito. Lalo-lalo po ako bilang isang leader, masakit po sa aking nasasakupan na alam po ng batas at alam po ng mga tao, kami ay pinakaatrasado, kami ay pinakamababang klaseng tao. Kaya dapat po, pinapaabot ko kay President Marcos, di po kami nabibigyan pansin kaming mga Aeta. Pero ang nagbuhat po sa kanya, mga Aeta po na nagboto rin. Wala ba ho kaming karapatan na sabihin namin ang amin nasa loob-looban? Sa ngayon po ay naiiwanan po kami ng progreso, naiiwanan po kami ng ating pamahalaan. Noon po ang kanyang tatay, talagang maayos po ang kanyang pamumuno kung hindi lang po pumutok ang bulkan. Halos mayaman na po ang mga Aeta. Pero ngayon po, nakita ko talaga na wala pong, hindi man siya nakakuha doon sa kahit konting bakas ng kanyang tatay. Kaya alam po ninyo, yan po ang aking iniisip. Samantala pong itong nakaraan na eleksyon, hindi ko po alam kung pareho-parehas tayo nabudol. Ako po ay isang leader, lahat ng mga Aeta, kinampanya ko para sa kay BBM. Pero ngayon po, nakikita ko na pangalan man ng isang Aeta, wala po, walang dumarating na progreso sa amin. Mabuti po si Tatay Digong. Si Tatay Digong, ako po ay nakapunta. Ako po ay inimbita niya sa kanyang opisina, kaya mamaya po, mahintay natin siya. Ang aking pamumuno po ay hindi lang ngayon, panahon pa rin ni Tatay Digong o yung mga ibang presidente.
Nakita ko po kay Tatay Digong, hindi po niya ako kinahiya na isang leader, inikot po niya ako doon sa PACC. Yung kanya pong mga bodyguard, dinala po ako. Inikot po ako sa buong PACC, pagkatapos inatid po ako sa upuan. Ganun po ang pagkilala ni Tatay Digong, wala po siyang pinipili, na wala siyang tinatangi sa atin lahat. Kaya alam po ninyo, sabi ko, si Tatay Digong, dapat sana po kung hindi lang nalilipas yung posisyon, hindi lang po nalilipas yung mga term nila, dapat manatili si Tatay Digong kung maaari lang sana.